Next year na magaganap ang kasalang Bea Alonzo at Dominic Roque. Yan ang kinumpirma mismo ng award-winning actress sa kanyang recent YouTube vlog. Ayon kay Bea, ayaw na nila patagalin ang engagement gayong sigurado na sila ni Dom sa isa't isa. Yun nga lang, feeling daw niya hindi matutupad ang pinag-usapan nilang dream wedding. Say ng aktres, gusto sana nila ng intimate wedding pero mukhang malabo na raw itong matupad dahil sa napakarami nilang mga kaibigan sa loob at labas ng showbiz. July eighteen nang mag-propose si Dom kay Bea habang nasa pictorial ang aktres. Magugunita rin na pareho pa ngang naiyak ang celebrity couple sa kanilang engagement. Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Bandera Chika natin for today.